May bago na namang classroom.
Ganun talaga. Napanood nyo ba yan?
The S G C officers, uh, led by Ma'am Janet Aspre, kasi iniyo ang sige-siging gibo ning resolution. Kasi naggibo din sila ng resolution pa creating a legacy of the school community by providing la- young learners with safe and inspiring space to grow, learn, and achieve. Same, same.
Ha? Asi sa Capiz, iba po kami. Pero nag, nag-inaugurate na din kita ah, this week pa lang. Ayan. Buong Pilipinas po kaya. Buong Pilipinas nag, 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 ano, nagtutundog kita ng school buildings. In fact, pero last month, nag-inaugurate pa lang kita sa Basilan. Ah, pero digdi po sa Naga, nakapira na kami. Alam yan ni Ma'am Susan, kasi gabos na inauguration, ah, yaon siya.
Araw ng kalayaan ngayon. Pero ang tanong, malaya ba talaga tayo? Malaya ba talaga tayo sa mga mandarambong, sa mga korak? Pero ayan nga mga batang helmet, yan yung short clip, videographer, ng inauguration ng pagbubukas ng mga new classrooms sa Naga.
Hmm.
O, di ba?
Ay, very good, very good, Mayor Leni.
Oo, buti pa si Mayora V P Leni. O, di ba? Para talaga sa taong bayan yung ginagawa niya.
Mm. Oo, puro trabaho, walang drama.
Eh, Na, alam niyo, yes, yung iba kasi dyan, drama-rama.
Hindi siya drama actress. Oo, best actress, best actor, sumumpa pa, kasumpa-sumpa naman talaga.
Ay, nako. Pero, ayan nga mga batang helmet, napakaswerte talaga ng Naga, di ba, Videographer?
Oo.
Yung, hindi pa nga talaga official na nakaupo si V P Leni, pero tingnan nyo naman ang Angat Buhay N G O. Yung mga programa ng Angat Buhay, talagang aangat ang buhay ng bawat Pilipino.
Mm.
O, di ba?
Oo, nakakasiguro na yung mga anak nila may classroom.
At makapag-aral na mabuti. At kapag nakapag-aral na mabuti, syempre magkakaroon niya ng trabaho in the future at magandang trabaho ang makukuha niyan, di ba?
Mm. Mm. Oo, angat ang buhay.
Yes! Ibig sabihin niyan, tangaangat ang buhay ng lahat, hindi yung ang sa gobyernong tapat, kasama lahat. O, ano ngayon kung sumama tayo?
Lulusot sa imburnal.
Ay, oh, eighty K!
May eighty K!
O, diba? Nakakaloka. Dapat kasama tayo dun, diba? Sabi nila, ang gobyerno, sa gobyernong tapat, kasama lahat. So, dapat lahat mabigyan ng eighty K.
Oh, ay ay wow!
Tama lahat eh. O, diba? O, hindi!
Hindi yung isa lang?
O, ayan mga bata helmet, comment nyo na kung ano masasabi nyo dyan. At maraming maraming salamat po sa lahat ng mga patuloy na nagko-comment. Bichuga Par!
Yes, maraming salamat po.
Yes! O nga pala mga bata helmet, kung makikita nyo dyan, meron tayong mga produkto.
Yes.
At makakatulong kayo kapag nagbayla na. Nakakatawa talaga <laughs> yung videographer.
Nakakatuwa.
Maraming salamat sa mga bumili ng pain, ano yun, painkiller.
Yes. Ah, painkiller talaga.
<laughs> Yung pamahin, yung ointment.
<laughs>
Pero ayan nga mga bata helmet. And may bago tayong inaaral ngayon, videographer, kung paano natin maikakabit yung fundraising. Basta, babalitaan ko kayo, i-update ko kayo mga bata helmet about dyan. Basta, sabi ko kami sa buhay niyo, nag-helmet din ang book niyo.
Oo.
Keeps getting better every day. God bless everyone. Bye!
Maraming salamat po.
Yes!